Today mga pigmates, ito po pala ang aking 3 months journey kasama ang UltraPak, Ultrapanatag. Ang tema po ng aking video na ito ay From Farm to Market. Makikita nyo po dito kung paano ko sila pakainin ng hog grower. At ayan po, kitang-kita nyo naman po kung gaano kalalaki ang aking mga baboy. Basta kasama natin si UltraPak, tayo po ay Ultrapanatag.
Hi mga ka-UltraPak! Sa UltraPak, panatag ka talaga. Ay Mia, may mga baboy ako na alagang UltraPak. Kasi simula pa lang namin mag-business ng July, nagpapasalamat kami sa UltraPak kasi sigurado ang kita at malaki at ang bigat ng mga baboy namin. Simula sa hog free, starter hanggang finisher, UltraPak gamit namin dahil maganda lalo na pag partners. Hindi ka malulugi sa UltraPak, panatag ka talaga. Sa mga nagsisimula pa lang, mag-UltraPak na. Maraming salamat sa UltraPak. Mananatili ang pagtangkilik sa UltraPak. Thank you, UltraPak!
Nagsimula ang lahat nung pandemic. Tumigil ako sa call center, nag-focus sa pig farming. Upon doing my research, majority ng mga farmer na nag-aalaga ng baboy na lapit sa aming area ay UltraPak talaga yung ginagamit. From then, panatag na akong UltraPak ang gamitin. Kukunin ko ang sukat dito sa isa sa aking baboy para makuha ko ang aktual na timbang. I-calculate ang 40 at 39 inches. Pinakamaliit na baboy, 69 kilos. 104 days na ang aking mga baboy. So pasok pa rin yung aking pinakamaliit na baboy dito sa grower stage.
Isa talaga ako sa buhay na patunay na investment-wise, napakaganda ng quality ng UltraPak. So yun lang, happy farming everyone!
4 months pa lang yung mga biik ko ngayong September 30. So, certified UltraPak user yan siya. So, malaki talaga ang idinagdag na timbang sa bawat biik. So, yung bawat biik, nagatimbang ito siya ng almost 30 to 40 kilos. So, halos pwede na siyang gawing lechon.
Basta UltraPak, Ultrapanatag. Isa ang paglilinis sa kahalagahan ng pag-aalaga ng mga baboy. Sa halos 3 dekada ko ng pag-aalaga ng baboy, ang pagpili ng tama at kalidad na pagkain ang masasabi ko ding naging susi upang maging matagumpay ang aking negosyo. At simula nang ginamit ko ang UltraPak, talaga namang nagpapasalamat ako dahil nakakasiguro at panatag ako sa mabilis na paglaki ng aming mga alaga, bigatin at hindi sakitin.
UltraPak High Density Feed Pellets, ang best choice mo sa panatag na pag-aalaga. Ultra panatag ako dahil tingnan nyo naman, ang tatlong biik na iyan ay mag-iisang buwan pa, pero tingnan nyo ang lalaki na nila. At yan naman ang aking mga inahin, apat na inahin yan na buntis na ngayon. Kaya ultra panatag ako na gamitin ang produktong ito dahil sa UltraPak, mabilis ang paglaki at mabigat ang timbang nito. At ito rin ang dahilan na ako ay nakapagtapos sa kolehiyo.